Good day, mga idol. So suroy diay ta diri sa payag sa atoang amigo, idol, no. Diri ra na sa duol ra sa atoa. Naa diay tay bay diri, mga idol, nga naay itoy daan, no, nga gipaalimahan sa iyaha. So bata pa kaayo, mga idol, pero kursunada na gyud kayo mamuhi, no. Grabe, thumbs up sayo. Amigo ko Langkoy, grabe siya di ang nagalima ni kini oh. Kini mao na iyang anak. So kining mga bayha gikan pod ni sa atoang idol. Idol nga si Eric Tabat. Shout out sa imo, Eric Tabat. So mao ni imong mga bay diri oh. Ug ang katong itoy niya dagko na kayong itoy, idol. Oh, mao ni siya. Na diri. So katong isa ka itoy diri unta to, mga idol, no. Nakalusot lang. Asa ka ani niagi? Ibalik ra gyud tog sulod diri kay para mangulag na nga atuang bay. Lutas na diay ni, idol. Ang nakanindot pa gyud ani nga mga itoy kay puro pod bae. So dapol ning isa, idol, oh, spotted. Daghan kayong salamat gyud, Idol Eric Tabat, no. Naay nasagol diri nga upgraded oh. So mao ni ang atoang mga alaga, mga idol, no. Monitor monitoron lang nato. So wala pa ni natagaag vitamins, injikanan na pud ni. So mao ra no, mao ra to og happy goat farm sa tanan.